Good morning guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay ang pang, pang third na holiday namin. So ayun, sa dating place pa rin kami. Ewan ko kung matutuloy ang pag-empake ng aking kumare. So ayan guys, samahan ninyo ako sa aking paglilibot ngayong araw ng Lunes, October two, twenty twenty-three. Ayan, keep on watching guys. So guys, mag-withdraw muna tayo. Ayan, card dyan. And then yung pera, ayan. Dito na tayo sa Kowloon Tong. Ayan, pababa na tayo sa may,
攜帶行李嘅乘客請使用升降機，請勿使用扶手電梯。
ano ay, sira. Pababa na tayo sa may train guys.
攜帶行李的乘客 請使 用升降機，不要使用扶手電梯。
Ayan, eto ang Bank of China kung saan ako nag-withdraw. May Maxim Cakes dito.
Please use the lift if you have baggage.
Titinda siya ng mga tinapay, pangkape.
Do not use the escalator.
Ayan. Ayan guys, pababa na ako sa may train. Samahan nyo ako maglibot ngayong araw. Ayan, kabilaan ng train. Yan ay papunta sa, ano, Chu King Ling. It's a green line. Ito naman ay papuntang Whampoa. <clears throat> Ayan. Konti lang ang mga tao ngayon.
往黃埔列車即將到達，請先讓車上乘客 exit first。請小心列車與月台間之空隙。請小心列車與月台之間的空隙。 Please mind the gap between the train and the platform.
Ayan, parating na ang ating sasakyan.
往調景嶺列車即將到達，請先讓車上乘客落車。前往調景嶺的列車即將到達，請先讓車上乘客下車。 The train to Tiu Keng Leng is arriving. Please let passengers exit first.
Ayan. So, andito na tayo sa loob.
請勿 站 近車門通道，多謝合作。
Ayan.
請不要站 在車 門通道附近，謝謝合作。
Ang dami pa rin mga tao dito. Ayan.
Please move away from the door area. Thank you. 請勿靠近車門。請不要靠近車門。 Please stand back from the train doors.
Napaalis na. Madali lang ang ano, interval dito. So, eto ang activities namin ngayong araw. Ayan, mag-empake kami. So, eto muna. Eto yung pinaka buntot niya. Ini-assemble. Ayan, ganyan kahirap. And then, eto na yung mga gamit, oh. Ayan. Ayan.
Ilang, ilang percent na pagod bago mabuo yan?
Sige na, para ma-extra ka sa YouTube, oh.
Hindi naman. Ano bang pagod din? Hindi naman ako napagod, nagbabantay lang ako. Siya ang namimili.
Hindi ko na matandaan dahil inipon ko ng maipon ng inipon.
Ah, ilang buwan yung inipon niyan, te?
Tagal-tagal din.
Yung estimated amount niyan, anong anong size niyan para para may idea ang mga viewers ko, oh.
Estimated?
Oo, estimated.
five thousand.
five thousand pesos, oh.
Dollar kasi ano yung mga gamit sa kusina.
Oh, tingnan nyo guys, oh, itong itong ganitong kalaking ano box, ito oh, jumbo, maabot na siya ng ano, five thousand Hong Kong dollar. So ang minimum ang minimum na sahod namin dito ay four eight four eight lang.
Depende rin sa ilalagay mo. For seven thirty.
Tumaas na, te.
Tumaas na.
four four eight seventy na.
four eight na tayo.
So ito ang laman nito is five thousand. Oh, tingnan ninyo kung gaano kahirap ang buhay O F W. Ayan.
Ganda pala ng sulat niya.
Ay, pag pagkaramidan ta ice cream stick.
Alam mo naman ngayon, ano, ito lang.
Okay.
Ay, ate. Ate, ako naman paikot. Tara, ate. Ah, dami, dami. Amin na ako naman. I, i- ano mo na lang. I, ano. Okay na. Baba ko.
Mas matibay kasi itong puti kaysa dito.
Baka mo, bumaba ba ito?
Ano, ikat up tapay?
Ha?
Ikat up tapay?
Uy, ikat na. So, ayan na. Tapos na, oh. Hmm. Tapos na kami. Yan, tapos na.
Nga manang nangatukan?
Ha?
Naka-V I P ka?
Mat, phone, V I P up, level eight.
Mm, ito na ang ulam namin. O, yan.
Ala, nagbayag ka nga nga din ah.
Adi sildok ko inutang ni kadwa.
Yan.
Hoy, baka everyday ka nga withdraw oh.
Aji pa anay.
Ha?
Ala.
Ang tatay ka na?
Ayan ang
Ay, ako, tilat sa.
Sana all.
Di pa'y manim, karoba.
Wala di man nga pamiling mo.
ito ang pagkain namin. O, yan.
Kabi silang kan.
Saan na nga nagbiskwit na?
Sarap. Sarap.
Nya ato insan.
Maninga tumangkin.
Diyan mamangal-ngal, nagtangkin.
Mm.
Mm.
Kapay awan ni panmaw.
Dang, yung tangkin manang, sige nga rin eh. Pa, dito.
Ay, tagao ka na insan, sigamot ti paragaaw.
Yan,
Mm, ito ang mga kasama ko. Aghay ka na eh. Aghay kayo na eh. Ito.
Hello.
Mm, hi.
Good good evening.
Oh, hi. Ma-extra G vlog. Mm, hi.
Ay, awang awang mo ti pagkabilan tayo ti bagoong insan.
Ha?
Awan pagbagoong.
Kaya gabay kay tinis sa gabag pagkanata ko ah.
Mm.
Pag kuna kuna na baka na ko ata ata kura kuna na baka natamnay.
Mm. Uh,
Tatayo lang mga daw. Talang dago na insan kana di bagoong.
Oh, eto na, eto na, eto na ang aking ulam.
Adi ni bagoong kayat ko. Ta, ikam bagoong na.
Yan. Kain na guys. Kain, kain na.
Damdaman to sila di ulo na. Thank you.
Hmm, tapos na kaming kumain. Naghuhugas ng pinsan ko. Oo. Oh, Ibang klase.
social pa nga no, tissue pa ah.
Ganyan kami maghugas dito. Hmm.
Mga tissue tissue. Oh, salamat dali. Minsan dali sa yung pinakain mo sa amin.
Ayan.
Hmm.
Kinain na namin lahat. Nako, kagutom. Ubos.
Grabe ang gutom.
Ako ti extra nga suko mo dito. Awanan.
Ang pusok-pusok ko lang tatatetan. After na eh. Ikan sopa.
Mm, ang ta. Awan.
Ang yan, napusukutan na si Kwa.
Ano madi mga maro kita na ta hambag mo ah.
Mm.
Laba, labak agatan insan. Sa atoy.
Ano mas na may
Naimas mo't ko na ano na permitang na.
Mm. Yan. Mm. Panoorin natin ang ma- yung mga naglalaro ng volleyball doon. Ayan.
Yan, mga Chinese sila, oh. Ayan. So, ayan guys, ang mga kaganapan ko ngayong araw. So, before I end this vlog, ay gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong panunood sa aking mga uploaded videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na nasa mabuti kayong kalagayan. And God bless us all. See you on our next vlog. Bye! Bye-bye na guys.